Yan, isang magandang araw po. Ito po yung project natin ngayon. Meron naman tayong ano. Kanina po, pag pinupukpok lang po itong ano, ito yung kanyang blower, ito po yung kanyang problema. Pag pinupukpok po kanina, saka lang po umiikot. Kaya ito, bubuksan natin ngayon. Titingnan natin kung anong problema. Kung maiksi ba yung carbon brush o marumi lang yung tinatamaan ng carbon. Ayan. Ayun, tanggal ko na yung tornilyo. Bubuksan ko na lang. Ayan. Ito na po yung kanyang blower. Kalasin natin yan. Gamit yung ating special tools. Ayan. Dati nung wala pa akong ganito, sinisikwat ko lang po yung ano niyan, pinaka-plastic niya. Kaya lang ang problema, nagkakabungi-bungi. Buti na lang, nakagawa po tayo ng ganito ng patanggal ng ano, ng lock ng blower. Kasi mas ano naman kasi tingnan yung ganito, kumbaga mas presentable tingnan kaysa yung sinisikwat natin. Minsan nasisira po yung pinaka-plastic. Magkakaroon na kasi ng gewang yan pag yung nagkaroon ng ano yun, nagkabingkong-bingkong. Hindi tulad na may pangpulot po tayo na ganito, napakadali lang po tanggalin. Ayan, unti-unti na siyang nakakalas. Ayan o. Ito, tanggal na. Ganun lang po kadali. Samantalang pag yung wala tayong pantanggal ng ganyan, ang hirap. Yung mga ginawa kasi nilang ano, mga ginawa nilang lock ngayon, mga disposable. Tulad nung araw, tornilyo po ang nag-ano ngayon, ganito na lang po ang nagla-lock niya, plastic na lang. Kaya halos bago lang yung kanyang ano, ngayon lang po na baklas yung kanyang blower. Eh ang problema po talaga ganito kanina, walang hangin. Eh sabi nung nagdala, diretso cleaning na daw po, kaya kinalas ko pati housing niya. Nadudukot naman to kung tutuusin. Kasi kung blower lang naman po ang problema, Kaya naman yan dukutin doon. Kaya lang, sabi nung dala kanina, diretso cleaning na daw. Kaya ayan, binaklas ko pati housing para malinis na rin yung kanyang evaporator. Ayan, makikita na natin kung anong naging problema, kung bakit kanina dipukpok na lang po. Kung di mo siya pukpukin, hindi siya iikot. Ayan, pag nabuka mo yung apat na lock, ayan, pwede na pong ikutin yan. Ayun. Maganda pa naman yung kanyang ano, siguro nabasa lang to kaya huminto kasi kanina ayaw nang umikot. Lilihain lang po natin ulit yan. Nag-lost contact lang. Yan, maganda pa naman po yung kanyang ano eh. Maganda pa yung carbon brush, mahaba pa yan, oh. Nag-loose lang. Buti na lang walang ibang problema, marumi lang. Lilinisin lang po yung kanyang blower.